Uy, may kumakatok.
Mga anak mo. Wala?
Wala, nagtitrip lang siya.
Ba't basurahan yun, basurahan.
Ah, yun na naman yung nagpaparamdam.
Tignan mo nga.
Itataktak.
Nagluto ka ng itlog? Nagluto ka ng itlog?
Doon yung sa kabila, parang nag-aano ng basurahan. Tataktak yun. Diba? Oo. Ay, nagpupukpok may nanggagawa.
Ano ba talaga tita?
Hindi, naririnig ko may nagagawa. Ayan o, parang nagmamartilyo.
Ayun, hospital to.
Kagabi may nagkukatok din dyan.
Oo, meron nga. May nagpupukpok. May nagpupukpok.
Alam mo, parang nung nakaraan may nagpaparamdam ko dito ng birthday ni AJ, ganyan. Pag may ibang tao.
Aray ko po.
Di ba, Aba, parang yan din yung naramdaman mo nung una?
May kumakatok nga eh.
Oo, alam si Aba, parang nagganyan din siya, no?
Taragis na yan. Doon nga, kasi nga, doon kami natulog.
Naka-open pa yun.
Sabi ko, ang gagano, may nagpupukpok.
Open ko. Ayan na, oh.
Saan?
Ayun, sa kabila dito ko CR. Sa kabilang, ano, unit.
Pakita niya na agad na may tao.
Uy,
Naririnig ko lang, hayop na yan.
baka may ginagawa dyan.
Ano ba yung nakatira niyan, Chinese? Kundi siya magsasound, sa pupukpok, kakatok.
Oh my God!
Na?
Ano yun?
Chinese, <laughs> siguro yung... Sa unit, sa kabilang unit.
Hindi, wala naman tao dito eh. Sulok na to eh.
Sigurado kayo?
Wala yan.
Oo, sulok. Tignan mo.
Talaga?
Tingnan mo nga, labas mo nga, sis.
Tignan mo nga.
Natakot naman.
Ay, alam mo, Aba, parang ginanyan din si Aba nung last.
Parang kinikilabutan ako, tita.
Kaya nga sinabi ko namin nalaman ospital pala to.
Tignan mo nga, tignan mo nga. Dito, wala ang bahay dyan.
Ayoko, natakot ako eh.
<laughs> Bahay dyan eh.
Tangina mo, nagbibideo ka dyan eh. Ito talaga, sis.
Pasukin mo na. Wala, hindi mo muna. Bakit? Teka nga kung...